Ayun na.
Lilipad ako!
Hey! Yun, eto na nga. Nasimulan ko na ang aking vlog kahapon pero dahil sa napakabiglaan, basta-basta na lang ako nag-video, nag-vlog. Hindi ako nakapag-intro. Yun nga. Ito yung aking first video. Simulan ko na dito. Sana masuportahan nyo ako at mag-enjoy kayo sa vlog namin kahapon. Nag-rides kami. Mga bikers, mga kasama ko is mga kapatid, mga scan. Ayan, enjoy kayo. Enjoy nyo yung panonood natin dyan, mga brad. <laughs> Yeah. O ayan, andito na kami sa Nuvali.
Kaya lang counter to.
Papunta kaming Marcos Mansion. Sa hindi inaasahan, <laughs> si Tangkaro ay nasiraan.
Dito.
Ayan no, kita-kita nyo naman yung gulong, tanggal.
Huwag dito, masisira to eh.
Ayan, oh, mga kasama namin.
Ay, hindi nga pala pwede. Dapat pala dito talaga.
Tangkad.
Wala.
Oh, ano, hindi mo kasi chinek up muna.
Sige.
<laughs>
Yan, sige. Ito magaling. Wala, ilang dala ko.
MECQ pa rin. Pero kami, mga pasaway. Yeah. Bata pasaway. <laughs> Lahat sa sabay. Ngayon, dito na kami sa may Nuvali. Malampas na kami ng Nuvali. Papunta muna kami ng Marcos Mansion. Pag ganan-ganan lang yung mga yan, pero pagod na yan. <laughs> Pagod na rin ako. Ayan, oh, sige, isa-isa kayong dumaan.
Bahala ka dyan.
Ayan, mga brad. Ayan. Si Kuya Arvin, si Tol Abner, boy play. <laughs> Si Tangkaro, ayun oh, sa dulo. Ayan, kita-kita nyo naman, napakaluwag ng kalsada kasi nga MECQ, matitigas na talaga ulo namin. Ayan pa isa, si Tol Gani, ang founder ng mga K9. <laughs> Napakaluwag ng kalsada.
Yeah!
MECQ, matitigas na talaga ulo namin. Ayan pa isa, si Tol Gani, ang founder ng mga K9. Nakakapagod. Halos ilang buwan na hindi nakapag-bike. Tangkad, dito ka tangkad. Ang bagal mo eh. Ayan, ang aking tropa, ang parigoy ko. Hindi na kami naghihiwalay. Hanggang sa pagtulog, magkayakap. Ito yung picture namin. Ayan, taas mo kamay matangkad. Yeah!
Nandyan, nandyan. Nandyan yung picture namin. <laughs> Oh my God! Ganyan kami matulog. Hindi na kami naghihiwalay.
Yung face mask ko mas, nasa iyo na eh.
<laughs> Ayan. Konti ng ano dito, mga sasakyan. Mamaya kita-kita tayo sa Marcos Mansion. Bye! Ayan na yung dilubyo na sasapitin namin. Kitang-kita nyo naman yung tarek. Ayan, ayan. Bubelo na ako, bubelo na ako. Papatayin ko na muna to. Baka hindi ako makaakyat doon. Siyempre, mataba na tayo. Ayan, nakasurvive tayo sa unang paakyat. Survive sa unang paakyat. Ngayon, tinatahak na namin ang daang pa-Marcos, kung saan napakatarik din ng mga daan dito. Titingnan natin <laughs> mamaya kung sino ang magtutulak. <laughs> Pag may nagtulak, huli sa akin yan.
Ito.
Bibidyo ko. Simula na ng tulakan. Tolabner, kumambyo pa. Ano, overstop? <laughs>
Chef na ano, na
Ganda ng paligid dito. Vice! Hapit! <laughs> Naghahapit! <laughs> Ayan, pupunta kami dyan sa People's Park. Ayan, People's Park yan. Pero joke lang. <laughs> Sa Biyernes na kasi nagpa-practice pa lang ulit kami. Unang sabak pa lang namin to. Simula nang kami matigil magbike. Vice! Ang galing ah, para nag-aasalang lagari ah.
Oh, tara na.
Let's go! Saan yung isa? Kaya pa? Bawal? Bawal daw sa Marcos Mansion. No, ano pa? Sige, tahakin natin yan kahit bawal. May hinahanap kami eh. <laughs> May hinahanap kami. Siyempre, pakunwari lang yun. <laughs> Para makalusot kami sa mga nangaharang. Di ba, tangkad? Ganda.
So ayan mga brad, kitang kita nyo naman si Tol Gani nandun. Nagpapalusot. <laughs> Andun, ayun, andun, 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 andun. Papalusot siya para makalusot kami dito. Ayan, nakalusot na nga. Kunyari may hinahanap kami tao pero wala naman talaga. Ayan, kanina may nakasalubong kaming bikers din. Sabi bawal daw umakyat dito sa Marcos Mansion pero itatry pa rin namin. Ayan. Dito na, akyat na ng Marcos Mansion. Ayan, pag umakyat ka dyan, pag pumasok ka dyan, sunod-sunod na yan, puro paahon na yan. Kaya bebelo muna ako, tingnan ko muna sila. Ayan, gapang. Gapang. Okay, ako naman. So ayan, natapos ko yung matarik na daan dito sa Marcos Mansion. <sighs> Kahit matagal akong hindi nakapag-bike, natapos ko pa rin. Hindi ako nagtulak. Ayan, ayun na yung Marcos Mansion. Tumigil lang tayo kasi inaantay ko yung mga kasama ko nagtutulak. Ayun na sila, papakita ko sa inyo. Eh, tulak. Tulak number 1. Tulak number 2. Tulak number 3. <laughs> Boy, ano? Kaya mo ba? Ayan. Tulak. Tulak. Tulak sila. Sabi ko wag na magpuyat eh. Ayan. Andito na tayo ngayon sa Marcos Mansion. Tara! Marcos Mansion. Yes! Kaway, kaway, kaway! <laughs> Nabidyoan ko yung mga nagtulak.
Alalan. Hindi naman makita eh, nakataas eh.
Hindi, syempre, nagbibideo pa tayo eh. Kaway kayo kasi natapos natin ang paahon sa Marcos Mansion.
Pampalakas ng tuhod. Gagani, tingin. Apa ni? Oh, yeah. <laughs> Vice. Oh. <laughs> Yung smile mo, yung smile mo. <laughs> Smile lang pagod. <laughs> Ito pa, meron pa si Ka Abner baon.
Ang itlog.
Ganyan kami. Yan. <laughs> O ayan, pababa na kami. Nakapagpahinga na kami. Ginawa na to pababa. Bye-bye, Marcos Mansion. Tara na.
Let's go!
Let's go.
Maganda yung bumababa ka, nagkakaganon.
<laughs> Paano, paano? <laughs> Tara na.
Tapos hindi mo nakikita yung pala.
Ganun ko to, laban na baba.
<laughs> O sige, para ano ha, pinapain nyo ako ha. Bababa na kami!
So, pagdating doon sa bababa,
Nakakatakot ah. Yes, bababa. Solid.
Oy. Ayun na tropa ko. Sige pare ko, lipad! Sige, lipad! Eh, yung baboy na nalipad, oh. Yeah! Sige lang. Ngayon, nagkala na naman tayo sa tuloy. Sige, mapunta kayo!
Ano nga, Felix?
Habulin ko yan mga parating sila!
Yun na nga. Yun yung mga video namin, medyo masaya. Kasi MECQ, nag-try lang kami magbike. Yun, nakalusot naman kami dahil sa mga palusot namin sa buhay. Ganyan kami kasi talaga, mga madiskarte. Ayan, sa mga susunod, sana mapanood nyo pa yung mga video ko na i-upload. Ayan, marami pa tayong mga video na gagawin. Kasama natin yung mga tropa ko, siyempre naman. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Please like, comment, share. Subscribe na rin kayo, mga tol, mga brad. Yes!